Magandang araw sa inyo mga bay. Welcome back ulit sa ating channel at update lang tayo sa Game six ng uh, Western Conference Semifinals sa pagitan ng uh, Minnesota Timberwolves at ng defending champion na Denver Nuggets. So home court ng Timberwolves yun mga bay, no? And nanalo sila sa Game six. Hindi lang basta-basta panalo yung ginawa ng Timberwolves, kundi tinambakan nila ng forty-five points ang defending champion na Denver Nuggets sa score na one hundred fifteen to seventy. Okay. So dahil dyan, tabla na yung serye sa three all at magkakaroon ng Game seven sa home court mismo ng Denver Nuggets. And malaki yung chance na Denver yung manalo sa Game seven or posible, maliit lang yung chance na makasilat yung uh, Timberwolves sa Game seven mga bay, no? Kasi nga home court ng Denver Nuggets itong uh, Game seven. So check natin yung player stats. Uh, nanguna sa Timberwolves si Anthony Edwards with twenty-seven points. Sinundan niya ni Jaden McDaniels with twenty-one. Uh, nagkaroon naman ng ten points itong si uh, Karl Anthony Towns. eight points para kay Rudy Gobert. Yan. Uh, Alexander Walker with ten points at ang nababalik na si Mike Conley with thirteen points. Okay, so sa Nuggets naman, uh, nanguna si Nikola Jokic with twenty-two points. Jamal Murray ten points lang mga bayan, no? Aaron Gordon naman with twelve points. So makikita nyo dito yung mga stats nila, uh, medyo mababa yung mga ibang players ng Nuggets. So hindi sila ganoon ka nag-contribute sa game na to. Sa tingin ko babawi to sa Game seven. Okay? Napa-walk out mga si Jokic dito dahil nga hindi niya akalain na ganito yung mangyayari sa kanila, tatambakan sila ng Timberwolves sa Game six. So abangan natin sa Game seven kung sino yung makakapasok sa Western Conference Finals, Nuggets ba or Timberwolves. Yun lang mga bay, maraming salamat sa panonood.